Merong dadayo dito ngayon guys, ibang lahi siya, para kunin yung ating Jordan one Low Gem Red White. Hintayin na lang natin yung message na dumating siya rito. Sabi niya galing pa raw siyang Behchoko, dumayo dito para bilhin niya tong ating stocks na Jordan one Low. Hintayin na lang natin yung message niya. Pag nandyan na siya sa baba ay ihatid na natin sa kanya to. Nakakataba ng puso kahit pa isa-isa, kahit ibang lahi ay nagtitiwala sa atin. Kaya sabi ko nga, kahit pa isa-isa, ayos lang yon. At least tumutubo tayo, nakakabenta tayo kahit pa isa-isa. So maraming, so malaking tulong na rin yun para maka-income tayo ng kahit maliit na halaga. Ang akin lang naman ay makapag-umpisa ako rito at magkaroon ng mga customer na magtitiwala sa akin, sa produkto natin. <clears throat> Ah, sabi pa nga ng iniidolo ko, kapag nahihirapan ka sa mga bagay na gusto mong makuha, nasa tamang proseso ka, nasa tamang daan ka. Lahat naman na nakukuha sa proseso, basta nasa tama ka lang, kahit mahirap. Kaya yun na rin ang ginagawa natin, na kahit mahirap, basta talaga may tiyaga ka at magsisipag ka lang, nasa tama ka para makuha natin ang mga bagay na gusto natin sa buhay, di ba? Kaya maraming salamat sa mga nagtitiwala, sa mga u-order sa atin, sa ating pagre-resell ng sapatos. Magsapatos kayo.
Magsapatos ka.
So ayun guys, makatotohanan, nakuha yung ating sapatos na Jordan one Low. Eto, nakabenta tayo ng isa today. Ang tagal niya nang minessage sa akin yon. Yung pala, naghihintay lang pala siya ng service para makapunta dito kasi taga Behchoko pala siya. So ngayon pinunta niya na tayo. Legit. Nakabenta tayo ng isa. Pinagpala na naman ang araw natin ngayon. Tinanong ko siya kung pwede ko siya picturean. Ayaw niya. Hindi naman natin siya pwedeng pilitin kasi privacy niya yon. It's okay, basta bayad tayo. one ninety. Payout natin today. Thank you. Ayun guys, tiwala lang talaga at sipag sa pagpo-post. Yan, nakabenta tayo. Alam nyo guys, pinagkamalan ko pang scam yung kasi ang tagal niya nang nagmi-message sa akin na kukunin niya yon. Hindi matuloy-tuloy. Kahit ngayong araw sa, sa, sinasabi niya na kukunin niya na kung anong oras, kung saan kami magkikita, hindi matuloy-tuloy, ilang beses na. Kaya akala ko ini-scam niya lang ako or pinagtitripan niya lang ako. Yun pala ay totoo siya. Ang dahilan lang pala ay taga Behchoko pa.
Eh, ilang oras pa yun biyahe papunta rito. See, akalain nyo? Ang galing. Isang patunay na kailangan galingan pa natin sa ating ginagawa. Kahit mahirap, sige lang. Kailangan mo, kailangan magdaan sa ganun dahil yun ang process. Yun, malalagdagan na naman ang ating pambayad. Yun o. Pambayad lang yan ng ating puhunan. Peace! Magsapatos ka.